Phil-Am Houston Rockets star na si Jalen Green gumawa ng history sa N B A at pinersonal ang pagtatapat nila ni Austin Reaves. Dismayado dahil sa mas pinili si Reaves kesa sa kanya ng Team U S A sa nakaraang World Cup. Maliban kay Jordan Clarkson ng Utah Jazz ay may isa pa tayong Filipino-American kababayan na nagpapaugong ngayon ng pangalan sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na N B A. Ito nga ay walang iba kundi ang six foot four shooting guard na si Jalen Green. Ibang klaseng level ng basketball talent ang ipinapamalas ngayon ng pride ng Ilocos sa N B A dahil siya lang naman ang isa sa mga manlalarong bumubuhay sa opensa ng Rockets. Tangan ni Jalen ang average na nineteen points, four rebounds at two assists sa kanilang unang siyam na laro sa pagsisimula ng bagong season ng N B A. Pangalawa si Jalen sa may highest points average ng Rockets. Isang pagpapatunay na malayo pang mararating ang talento ni Kabayan. At ang maganda nga dito kay Jalen ay every game ay may pinapakitang husay ito sa laro. Aside kasi sa paggawa ng highlights bawat game ng Houston ay ang pataas na pataas na mga numero nito. So far, ang pinakamataas na puntos na naitala ni Green ay kontra dito sa L A Lakers na may mabigat palang rason kung bakit niya nagawa yon. Yan ang pag-uusapan natin maya-maya. Pero dito muna tayo. Isa pang patunay na future N B A star talaga si Green dahil nito lang ay may na-achieve ito sa N B A na tatatak na sa kasaysayan. Dahil nga sa ngayon ay hawak ni Jalen Green ang titulong pinakabatang manlalaro na nakagawa ng three thousand points sa edad nito ng twenty-one years old. Kung magtuloy-tuloy ito ay hindi malabong mailapit pa ni Green ang sarili sa mga greatest player sa N B A na mataas gumawa ng puntos. Dalawang history na ang naitatala ni Jalen sa paglalaro nito sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo. Bago ang youngest Houston Rockets player reached three thousand points ay nauna na dito ang paggawa nila ni Clarkson ng history sa N B A na pinakaunang mga manlalaro sa N B A na may lahing Pinoy na nagkalaban sa iisang laro. Kaya suportahan natin si Jalen dahil proud Pinoy ito at isa sa mga nagre-representa ng Pinas sa N B A at sa buong mundo. Samantala, ito nga ang issue na umiikot ngayon sa N B A ukol sa kung bakit sobrang ganda ng naging performance ni Jalen Green kontra L A Lakers nakaraan. Take note, nagtala pala si Jalen sa naging laban nila sa Lakers ng twenty-eight points, seven rebounds at three assists. Ito ang pinakamataas na puntos ni J G so far this season. Halimaw ang performance na ito ni Jalen kung saan ay tinapatan ng husto ang isa sa mga rising star ng Lakers na si Austin Reaves na nakagawa lamang ng pitong puntos sa buong laro. Tila na lockdown defense nga ni Jalen Green si Reaves sa game na yon, kung saan ay may play pa nga na harap-harapang inagawan ng bola ni Jalen si Reaves. Defense to offense pa yan. Pero bakit na lang kaya ganito kagigil si Jalen Green dito kay Austin Reaves? Well, dahil nga yan sa sinabi sa kanya ng kanilang head coach sa Houston na si Udoka. Ayon kasi dito, bago ang laban ay pinaalala niya kay Jalen na tila mas pinili si Reaves ng Team U S A kesa sa kanya na ikinadismaya ng Phil-Am young player. Kaya bilang kapalit ay binagsak nito ang opensa ni Reaves, kumamada ng mataas na puntos sa laro at tinalo ang L A Lakers. Dahil dito ay mukhang naging epektibo ang estratehiya ng former Nigerian national team player and coach na sa ngayon ay head coach na ng Houston Rockets.